Kotse ni Angie Mead King natupok ng apoy habang nasa kahabaan ng SLEX. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Natupok ang kotse ng celebrity racer na si Angie Mead King matapos na mag-apoy habang binabagtas nito ang kahabaan ng South Luzon Expressway kahapon, November 7. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram account, ipinost ni King ang nangyari sa kanyang minamanehong kotse na bigla na lang nag-apoy. Nagpasalamat muna si King sa mga nag-aalala sa kanya pero okay naman daw siya at inaasikaso na raw niya ang pagtatapon ng kanyang natupok na kotse. Sinabi pa nito ang mga katagang, "The car is dead." Idinagdag pa nito na nagliyab ang kanyang sports car habang nagdadrive siya hanggang sa tuluyan na itong natupok. Ayon pa rin kay King, hindi na maayos ang kanyang kotse dahil ang rear chassis ay talagang sunog na sunog at maging ang mga wiring nito. Posible umanong multiple of things ang dahilan ng pagkasunog ng kanyang sports car dahil modified ito. Sa huli, sinabi nito na, "Not the way I wanted to end my day." At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.